Siyempre, ang una-unang nagwagi, ang Kamara de Representante ni Tambaluslos! The House of Tambaluslos. Magkano ang nakuha niya? Ay, ito ko, tumataginting po na. Magandang linggo bago magpasko sa inyong lahat, ha? At siyempre, bago kayo magpakabusog, magpakalasing, at mamigay ng mga pamasko, meron pa rin tayong Spox Hour. Pasensya na kayo, gusto ko maging light. Pero ngayon, ang number one na issue ngayon ay yung pangtaunang budget sa 2025 na mukhang lahat naman ay nag-agree na ito'y pinakakurap na budget sa buong kasaysayan ng Pilipinas. No? I-recap ko lang po bakit ito ang pinakakurap na budget. Unang-una, tinanggalan ng pondo ang PhilHealth na dapat sana ay meron siyang 74 billion para sa aking isinulong na batas, Universal Healthcare, na libreng paggamot at libreng gamot. Tinanggalan siya ng 74 billion na dapat ipambabayad dun sa mga premiums ng mga mahihirap na hindi makakabayad ng premiums, no? So ngayon, ibig sabihin niyan, eh, obligasyon nga ng PhilHealth sa aking batas na isinulong na gawin ng lahat para magkaroon ng libreng gamot at libreng paggamot at nang sa ganun, wala nang mamatay dahil lamang sa kahirapan. Eh ngayon, tinapyasan pa ng tumataginting na 74 billion. Bukod po dyan, ano pa mga tinapyasan? Ay, nako, ang mga tinapyasan. Isa na po dyan ang DepEd, no? Ang DepEd, tinapyasan po, no? Ganong kalaki ang tinapyas sa DepEd? Yan po ay 11 billion. Yung sana po, gagamitin, pambili ng mga computer sa mga kabataan, tinapyas. Can you imagine, ngayong digital age, tinapyasan pa ng 11 billion para sa computerization program ng mga kabataan ang DepEd. Ano pa ang pinakamalaking mga natapyasan? Itong DOTR, 92 billion. Pero siguro dahil palpak naman talaga yung secretary dyan. No? Pero ang mangyayari dyan, eh, yung mga pantalan, yung mga airport at dapat ma-improve, hindi ma-improve. Eh, pinakapangit na nga ang airport natin, eh, tinapyasan pa ng 92.9 billion. No? Tapos ito, 87 billion ang tinapyas sa men in uniform pension. Alam mo, ang balita ko, na insulto yung mga sundalo na dinagdagan ng 200 additional subsidy allowance, ginawang 350 from 150, pero tinapyas naman, unang-una, yung 15 billion para sa mga pensyon ng mga men in uniform at para sa AFP modernization, tinanggalan sila ng 35 billion. Mantakin mo, insulto yon. Eh, kapalit ng 200 pesos subsidy allowance kada sundalo, tinapyas 35 billion sa modernization at 15 billion para sa kanilang retirement. Makatarungan ba yan? Hindi, no? Biro mo, sa pensyon, 144.9 72 billion ang tinapyas. O saan ngayon kukuha ng pangbayad ng mga pensyon yung mga sundalo? Mga sundalo na, alam nyo, kaya marangal yung pagiging sundalo kasi pag pumasok ka sa kasundaluhan, isang paa mo nasa libingan na. Ibig sabihin niyan, handa ka na mamatay para sa inang bayan dahil dito sa ating bayan, eh meron talagang ongoing na mga digmaan dyan sa mga komunistang terorista at yung mga Islamic fundamentalists, no? Tapos, pati yung sa calamity, eh di ba sunod-sunod nga ang bagyong tumitira sa Pilipinas, eh tinapyasan pa ng 10 billion, can you imagine? Tinapyasan ng 10 billion. Itong tapyas na ito, dun sa recommended mismo ng Malacanang. Eh alam nyo, ang budgeting process, may batas yan eh, no? Talagang may proseso yan. At pinag-aaralan talaga yan ng Department of Budget of Management. Wala naman pong pupondohan na walang proposal na dumadaan dun sa provincial board, yung meron po kasi diyang planning, no? At tapos merong regional, no? Yung mga development board, no? Development councils, Provincial Development Council, at saka yung mga Regional Development Council, no? So sila po talaga yung nag-a-accept ng mga proposals para pondohan ng budget at tinitignan talaga kung kinakailangan yan. So talagang kapag pinaghimasukan yung hinandang budget ng ehekutibo sa National Expenditure Plan, taas kilay ka kasi anong basehan naman ng Kongreso para baguhin yung napag-aralan na budget ng ehekutibo? O sino naman ang mga nagwagi? Siyempre, ang una-unang nagwagi, ang Kamara de Representante ni Tambaluslos! The House of Tambaluslos. Magkano ang nakuha niya? Ay, ito ko, tumataginting po na 16.35 billion dagdag. Dinoble nila yung budget na pinropose ng presidente na 16 billion, ginawa nilang 33 billion. Ano po ibig sabihin niyan? Ngayon po, ang kubra ng congressman, ang kubra pa po nila ha, ay 1.2 a month. So ngayon, dahil dinoble nila, ibig sabihin yan, meron na silang 2.2 a month in a year times 12. So times 10 lang yan is 22 plus another 4, no? So meron na silang 25 million. Ito po yung liquidation by certification. Ha? Diba, ako, wala na akong pakialam. Naging kongresista ako, binubulgar ko. Sa Kongreso lang po at sa Senado na hindi mo dapat i-itemize kung paano mo ginastos ang gastos po. Yung buong-buong 22 million na yon, 24 million na yon, hindi, 26 million na yon. Pirma lang yon. It was spent for a public purpose. Pero ano pa ang kita ng mga congressman? Ito nga po, yung AKAP na 26 billion. Kada congressman, 86 million. So meron na silang kubra talaga na parang sweldo lamang, 26 million. Meron pa silang 80 million in projects. Now, lahat naman yan hindi mapupunta sa kanila. Pero anong karanasan natin? Kalahati binubulsa. So ilagay mo na lang 40 million. So meron na silang 26 million plus 40 million. Meron na silang, hina ko sa math, no? 64 million.
Eh meron pa silang at least tagti 10 million na tupad, tagti 10 million na AICS. So, eh kalahati niyan bubulsa nila. So another 10. Magkano na yon? So it is 26 plus 40, 66 plus 10, 76. Kada isa pa sa kanila, dahil tinaasan ang budget ng DPWH, ngayon ay naging mahigit 1 trillion na. At ang dinagdag sa DPWH ay tumataginting na 214 billion. O saan mapupunta ba yan 214 billion na yan? Sa mga kongresista at mga senatong. Eh ngayon, kada congressman, average, meron silang 1.5 billion na infra project. Eh ngayon, ang kubrahan, ang SOP, 50. So, meron silang 750 million. Mantakin ninyo. Tumataginting na mahigit 800 million a year ang kubra ng isang kongresista. Mantakin nyo yan. 800 million kada congressman. Eh ano bang klase mga batas ang pinapasa nila? Wala nga silang batas na pinapasa. Puro quad-con, quad-con na paninira sa mga Duterte at mga aliado ng Duterte gaya ko. Mga walang ya! Manigas kayo. Mandiri kayo sa inyong mga sarili. Anyway, ano pang mga gainers? Senado. Okay, Senado, nag-increase ng 1.1 billion. Makikinabang din sila doon sa increase ng DPWH. Dahil pareho naman sila, meron din eh. Ang rinig ko, kung ang congressman ay 1.5 billion ang kanyang infra na kalahati ang kinukubra nila, ang senador hindi bababa sa 5 billion. Ayan, ang laki. Pero itong 1.5 billion na dagdag, eh 24 lang sila. Ilan lang yan? Magkano lang sila maghahati? So kung 10, tag 150 million, 20 sila, so roughly additional 70 million. Pero ang budgetary allocation ng isang senator, tumataginting po yan ng 150 million a year. So ngayon, kung meron pa silang additional na mga 60, 210 na sila, eh meron pa silang 5 billion na infra. Ganun din. Tumataginting din na 800 million din ang kanilang kubra. Can you imagine? Bilyonaryo mga mambabatas dahil dito sa budget nito. O sino pang mga nagwagi? Ay, nako, isa sa pinakamalaki, yung unprogrammed funds. Ito po yung mga, ito talaga yung kinakailangan ng mga proyekto, pero dahil inuna nga yung pagkakakitaan ng mga senatong at congressman, lahat ng mga indispensable na gastos linagay sa unprogrammed. Ibig sabihin, hindi matutupad ang proyekto hanggang hindi makakuha ng additional kubra ang gobyerno. Hindi natin alam kung saan manggagaling yung additional kubra na yan. O isa pa sa pinakamataas, yun nga, yung DPWH, yan ang pinakamalaki. At syempre, puro flood control yan. Kasi baka flood control, halos 70% ang kubra nila. No? Tapos, 17 billion din ang tinaas ng DND, 10 billion ang tinaas ng LGUs, at 373 billion ang tinaas nga ng unprogrammed funds. So alam natin nakakadiri.
Kawalangyaan ang ginawa ng mambabatas sa budget na yan. At agree naman tayo dahil wala naman ako naririnig na pumupuri except si Chiz Escudero. Sayang si Chiz Escudero, dun sa last survey, eh, siya na yung pinakamataas ang approval at trust rating. Babagsak po yan. Dahil mantakin nyo, kauna-unahang budget niya as Senate President, pinakakurap na budget pa. Grace Poe, anong ginawa mo? Ano ba naman yan? Parang suwail ka sa pangalan ng FPJ na pumayag ka sa isang napakababoy na budget. Eh, ikaw ngayon ang Finance Committee. Kaya nga kami nagkakaroon ng Senado para malimitahan yung greed ng mga kongresista kasi alam naman natin mga kongresista, pera-pera lang yan eh. Kaya mga senador nandiyan dahil mas malawak yung kanilang paningin. Ang akala natin magiging check and balance ng Kamara. Eh yun, tignan nyo ha, itong buwisit na akap na yan, o tinutulan ng mga senador, anong ginawa? Binigyan sila ng 5 billion, nanahimik na. Di ba? Nanahimik na. 5 billion divided by 24, magkano yun? Kung divided by 100, ibig sabihin niyan is tagpa 500, 20, roughly 200 million each additional. Ganon din po yung kalahati bubulsa. Di ba? Kakahiya. Ako mataas talaga ang respeto ko kay Chiz Escudero. Bakit? Eh high school pa lang, kasama ko na yan sa UP. Kasama ko na yan ang delinkwenteng naninigarilyo sa bus stop. Ngayon, hindi na ako naninigarilyo ha. Since 1996 po, tumigil na. 1995, tumigil na ako manigarilyo. At talaga namang, ito, aaminin ko po talaga, pagdating sa pag-alaga sa supporters, wala kang marireklamo kay Chiz Escudero. Pero nakakahiya, Chiz. Let's call a spade a spade. Na bakit ka pumayag sa ganitong budget? O ngayon, lahat tayo nandidiri sa budget nito. Lahat na tayo, alam natin na mga magnanakaw ang mga mambabatas natin. Ano ngayon ang pwedeng gawin ng presidente? Now, tatlo yan. Una-una, yung sinasabi nila na line item. Hindi po pwede yan. Kasi for instance, ang epekto ng line item, yung isang item na budget, sabihin na natin yung PhilHealth, yung zero subsidy sa PhilHealth, kapag vinito niya, anong suma total? Zero pa rin. Hindi kasi po pwede dagdagan ng presidente yung line item na naipasa na ng Kongreso. So hindi mareremedyohan yung kawalan ng pondo ng PhilHealth sa pamamagitan ng line item. Now, pagdating dun sa kay presidential cousin si Tambaluslos na ang increase nila ay 16 billion. Ang total na binigay nilang budget sa 33.67. Pag binigyan nila, pag nag-line item ang presidente, ibig sabihin, mazi-zero budget ang Kamara. Yung 33 billion, pag line veto yan, ibig sabihin mawawala. Hindi gagana ang Kongreso. Sa tingin nyo, papayag si Tambaluslos at ang mga kongresista na mawala ng budget ang Kamara? Hindi. Miski halatang halatang linapa nila ang budget. Okay? Ang illustration ko, ang punto ko, kapag nag-line budget, hindi mo madadagdagan yung tinanggal At kung ikaw ay bibito mo naman, mawawala yung budget na ibinito. Kaya hindi po pwedeng line item. Kahit anong pag-aralan nyo dyan for line item, hindi po pwede yan. Ang nangyari nung panahon ni Presidente Duterte, at ako'y tagapagsalita nun, yung mga dinagdag na mga budget para sa kongresista, para sa infrastruktura, binito ni Presidente. Ibig sabihin, wala silang dagdag na pondo para sa infrastruktura. Bokya sila dun. Pero ito, kapag ang line item ay item para sa Kongreso, eh hindi mo naman po pwede na sabihin na yung budget for last year ang mananatili. Hindi. Kinakailangan, ibito mo yung buong budget ng line item. Kung ang nakasulat na line item dyan ay 30, ilan yan? 33.67 billion, yun ang kayong mawawala. Eh paano gagana naman ang Kongreso? Kawawa rin naman yung mga empleyado dyan. Never mind yung mga congressman na malaki ng kubra. Paano naman yung mga empleyado, yung mga legislative staff officers at iba pang mga empleyado? Hindi naman po pwede. Ang Office of the President, ha, dinagdagan pa ng 5 billion ha. Ang hiningi ng presidente para sa sarili niya is 10 billion. Abay, dinagdagan pa ng Kongreso na 15 billion, ng 5 billion. Siguro na alam ni Presidente kung paano niya gagastusin ng 10 billion. Napakalaki na noon. Puro confidential funds pa yun. Dinagdagan pa ng 5 billion. Tawag po dyan, sip-sip buto. O, yan. Pag binito mo yon, paano mo mabibito yun? Mawawala yung budget ng Office of the President, di ba? So, hindi ho po pwede ang line item. Now, ang sabi naman nitong si Presidential Super Ate to the President, po pwedeng ibalik yan. Ako, hindi po. Ang nangyayari po, kapag ordinaryong batas, kapag binito ng Presidente ang batas, wala nang, hindi siya magiging batas. Ang mangyayari, babalik yan sa Kongreso at Senado para bumuo ng alternatibong batas. Okay? Hindi po pwede na ibabalik lang sa BICAM para ayusin. Hindi po. At saka ito, ang po pwede sa budget is line item. Po pwede ring i-reject ng presidente at ang epekto niyan, marireenact ang budget. Pero para sabihin ni Special Ate to the President na ibabalik sa BICAM, wala pong ganung proseso sa saligang batas. Kasi ang batas, kapag hindi linagdaan ng presidente at binito ng presidente, balik yan to square one. Dadaan uli yan sa 3 readings, ipa-file uli yan, first, second, third reading, second reading, third reading, at saka BICAM. So hindi po pwede yung sinasabi nila na pwedeng ibalik sa BICAM. So ang suma total, ang tanging paraan lang po, eh wag lagdaan ng presidente itong 2025 budget. Ano mangyayari? Pwede ba mangyari yung gaya sa Amerika na walang pondo gobyerno? Hindi po. Ang mangyayari, reenacted ang 2024 budget na mas maliit.
Ano naman ang problema sa mas maliit na budget? Wala. Bakit? Eh tignan mo nga unprogrammed funds mo, wala kang ang pondo eh. Eh pagkalaki-laki na unprogrammed funds mo, linakihan pa. 155 ang pinropose, 158 ang pinropose ng presidente, in-increase to 531 billion, increase of 373 billion. Oh. Eh ibig sabihin ng program, wala talagang pondo. So eh ano ngayon kung ang mapasang budget ay mas maliit? Eh talaga namang ang dami talaga nasa budget na hindi mapopondohan. At unfortunately, karamihan ng nasa unprogrammed fund, eh yun yung mga importanteng proyekto. At inuna nga nila yung mga proyektong pagkakakitaan. So ano mangyayari? Paano madadagdagan yung budget ng DepEd? Siyempre po ha, labag din yung nangyari na ang DND ngayon, ang DPWH, ang pinakamalaking budget. Mali po yan dahil sa saligang batas, talaga nakasulat na education dapat ang pinakamalaki. Eh ngayon, 1 trillion na ang budget ng DPWH. Mantakin nyo, 1.6, 6 trillion kasi, 1/6 of the budget DPWH. 50% kasi kubra ng mga mambabatas sa infra. Mantakin nyo yan. 318 plus 24 congressman, paghahati-hatian yung 50% ng 1 trilyon. Ganyan silang kagahaman, kaswapang na kurap, na kubrahin ang kaban ng bayan. Oh. Pag binito mo naman yan, edi walang infra project. Patay ka naman. Kasi walang economic activity. Dahil talaga naman ang construction, nagkakaroon niya ng multiplier effect. So, mangyayari dyan, ibabalik mo sa budget last year. Ang problema dyan, siyempre yung mga napondohang project, tapos na. So, ang mangyayari dyan is dahil reenacted budget, ay mag-aantay ka talaga. Yung presidente will have to reallocate funds. Pwede naman po yan dahil nakasulat yan sa saligang batas. Kaya nga lang from savings. Pero obviously, hindi ka na kailangan mag-antay ng next year kasi ang mangyayari dyan is kung gawa na yung project, ba't mo pa antayin ng end of the year? Eh alam mo hindi na po pwede paggastosin yung project na yon. So, i-realign na ng presidente yan. So, yung paggasta to the level na equivalent last year sa 2024 budget, walang problema yan. Miski yung line item, eh nagawa na kasi po pwede yang i-realign ng presidente. Ang problema, yung mga dadagdagan, gaya ng DepEd, na dapat sa saligang batas pinakamataas. Well, ang remedyo po dyan, tatawag, gagawa ng supplemental budget ang presidente para dagdagan yung mga dapat dagdagan. Pero yung mga babawasan, wala na siyang gagawin kapag hindi niya pinirmahan ng budget kasi hindi matutuloy yung karagdagang budget. Yung budget from last year. At kung nagawa na yung proyekto from last year, okay lang yan. I-realign ng presidente for other projects. At meron naman siyang master plan. Ano yung master plan? Yung sinumite niyang budget sa Kongreso. So hindi po siya mahihirapan mag-identify kung ano yung mga bagong project na dapat paggastusan kapag nag-realign siya ng pondo. Kasi identified naman po yan sa National Expenditure Program o NEP. So ang suma total, hindi po pwede na line item lamang. Hindi po pwede yung gusto ni Super Ate to the President Imee Marcos na ibalik sa BICAM. Kinakailangan talagang tanggihang pirmahan ng 2025 budget, i-realign yung budget ng 2024 para sa mga bagong proyekto, at kung kulang at dapat dagdagan gaya na nangyari sa Department of Education, humingi sa Kongreso ng supplemental budget. At kapag ang Kongreso pinilit na naman yung kanilang karagdagang budget, ibibito yan line item uli ng presidente. So pwede yun kasi supplemental budget lang naman. Ang makukuha ng mga kongresista, yung budget nila from last year. Nang malaki din naman ang kubra nila. Pero hindi naman kasing laki ngayon. O wag na kayo magtaka kung bakit napakalaki ng kanilang budget ngayon. Kasi eleksyon, gagastusin nila yung limpak-limpak na kwarta na yan para manalo na naman. Para ang mga bulok sa Kongreso, lalo na yung mga miyembro ng Quad Committee, eh nandyan, ma-re-elect na naman. Nako, mga Quad Committee, galit na galit sa akin. Kung ano daw pinagsasabi ko, huy, mamamayan po, Pilipino ako, may karapatan ako magsalita. At hindi kayo immune sa kritisismo. Dahil lahat ng tao ngayon galit na galit sa ginawa niyong budget at galit na galit sa mga pamamaraang ginagawa ninyo dyan sa Quad Committee na pati yung mga sundalo gaya ni Wilkins Villanueva at ni Colonel Grijaldo, eh pinakulong nyo. Mantakin nyo, Paskong Pasko si Grijaldo nakakulong. Anyway, malalaman nyo naman din na ako din, dahil ako nga po ay wala sa bansa, ay malungkot ang Pasko, hindi kasama ang mga mahal sa buhay, pero tsaka na po natin pag-usapan yan. Meanwhile, anong sagot? Anong pwedeng gawin ng presidente? Huwag pirmahan ng 2024 budget, i-realign yung budget na para sa 2024, para sa mga budget na pinropose niya sa 2025 NEP, at kung kulang, yung mga departamento na dapat dagdagan, humingi ng supplemental budget. Yan ay kung ayaw ni Presidente siya ay mawala sa kanyang kapangyarihan. Dahil sa tingin ko po, sa lahat ng mga iskandalo na hinaharap ng presidente, doon sa pulboronic video, doon sa korupsyon sa flood control, itong yung sa zero budget ng PhilHealth, itong budget na talaga namang linapa ang kaban ng bayan, yan po ang, kumbaga, sobra na, tama na, sobra na.
Sana po kayo ay nakapulot ng karagdagang kaalaman at nakikiisa po ko sa sinisigaw ng marami na itong 2025 budget, tama na, sobra na ang baboy ninyong lahat. Maraming salamat po. Ito po inyong Spox ng Bayan, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!